<clears throat> Julio, hinahanap mo raw ako?
Adelina, anak, maaari bang iwan mo muna kami ng Tatay Johnny mo? Nais ko lang siya makausap mag-isa.
Ayos na po ba kayo, Tay? Kayo na pong bahala.
Sige na, Iya.
Padre.
Padre, hihilingin sana ako sa iyong pabor.
Ano yung padre?
Kailangan kong hiramin ang iyong baril.
Baril?
Alam kong tinago mo lamang to, Padre. Kailangan ko.
Nasaan ang kanyang kwarto?
Hindi namin alam. Kadarating lang namin dito. Ginoo, kung sino ka man, tulungan mo naman kami. Nakakatiyak ako sa kung anong gagawin sa amin ng mga Hapon. Iligtas mo naman kami, Ginoo. Parang awa niyo na. Ginoo. Pakiusap po kami.
Kayo samahan niya. Huwag kayong mag-alala. Babalikan ko kayo. Pangako.
やろうことがないものは、女を抱いてもいいぞ。行くぞ。
Teresita. Teresita, nariyan ka ba?
Eduardo!
Teresita, buksan mo ang pinto.
Eduardo!
Teresita. Oo. Si Eduardo ito. Buksan mo ang pinto.
Merong susi dyan sa may kaliwa mo. Dyan sa may dingding. Oh, nasaan po si tatay?
Kakaalis lang ng iyong ama.
Umalis? Bakit po siya umalis? Bawal na hong lumabas ah. Baka mahuli pa siya ng mga Hapon.
Batid naman yun ng iyong ama. Ayaw naman niya magpapigil.
Saan daw siya pupunta?
Malamang, hahanapin niya ang katarungan para sa mga dinanas ni Teresita.